Magandang gabi, mga mahal kong kaibigan. Ngayon ay matututuhan natin kung paano maging ganito mula sa ganitong kalagayan. Ayon sa pinakabagong pananaliksik ng Institusyong Sibil ng Suturolohiya, sa pagkakaroon ng scoliosis at suturosis, may malaking papel ang ilang kalamnan. Una sa lahat, ang mga kalamnan para sa balanse. Ang mga kalamnan na nagbibigay ng balanse sa mga balikat. Tatalakayin natin ang mga ito ngayon at malalaman kung paano tayo magiging ganito, hindi ganito. At sa ganitong paraan, walang magandang mangyayari ang pagkakaroon ng ganitong posisyon ng katawan. Dito, ang mga kalamnan na minarkahan ng berder ay nasa magandang kondisyon, mga kalamnan ng tiyan. Ang tuwid na kalamnan, ang oblique na kalamnan, kalamnan ng baywang at spine flexors, pati na ang diaphragm at mga kalamnan ng binti. At dito, nasa magandang kondisyon din ang gluteal muscle. Lahat ng ito ay gumagana. At dito, ang mga kulay pula ay ang mga overstrained. Ang asul ay ang mga mahina. Ang mga kalamnan na ito ay mahina at dito, titingnan natin mula itaas hanggang sa ibaba. Narito ang kalamnan ng leeg. Tupod ang umabang. Flexor ng leeg, andito sila nanghihina. At ang grupo ng maikling flexor ng ito ang mga suboccipital muscle. Matatagpuan ito sa pagitan ng unang cervical vertebra at pangalawang cervical vertebra. Ito ay hindi isang grupo at doon dumadaan ang suboccipital nerve. Ganito ito nagaganap. Narito ang isang sanga at doon naman sa kabila ang isa. Ang vertebral artery ay narito sa vertebral canal. Pagkatapos ay liliko sa bungo, magbibigay ng dugo sa utak kasama ang common carotid artery. Kapag may mga bara sa vertebral artery, maaari itong magdulot ng pagkahilo at pananakit ng ulo. Madalas na nangyayari ang pananakit ng ulo dahil ang naipit na nerve ay napipiga. Ang pananakit doon ay nagbibigay ng ingay sa tainga. Ang pangalawang suboccipital ay nagsisimulang lumaki rito. Ngunit nangyayari ito kapag walang sobrang timbang. Mukhang ganoon nga. At kahit na ganun pa man, nakalaylay ito rito. Nakalaylay ang kalamnan na ito. Depende ito sa posisyon ng katawan. Susunod, bumaba tayo ng kaunti dito sa antas ng tiyan. Makikita mo rin dito, sa pagitan ng mga kalamnan ng tiyan at spine, maayos naman ang lahat. Ang diaphragm ay gumagana, nakakahinga tayo ng maayos. Lahat ay gumagalaw dito. Ang mga tadyang ay gumagalaw, ang vertebrae ay gumagalaw, ang diaphragm ay gumagalaw. Maayos ang presyon sa intrathoracic. Dito, para makahinga tayo, kailangang bumaba ang diaphragm. Ang mga organo sa tiyan ay maaari ring magbago ng kanilang posisyon. Ang tiyan mismo ay lumalabas sa harap dahil mas kaunti na ang espasyo. Ang distansya sa pagitan Ang layo sa pagitan subcostal angle at ang ika-11 tadyang ay nabawasan. Kung may nabawasan sa isang lugar, ibig sabihin ay may nadagdag sa ibang lugar. Kaya, upang mapanatili ang parehong presyon sa interabdomen, ang tiyan ay bahagyang nagre-relax at nagsisimulang lumabas. Ganito kung paano lumilitaw ang kaakit-akit na tiyan. Umaayos din ang mga oblique muscle. Nawawala ang kanilang tono at dito naman ay nakukuha nila ng kanilang tono. Makakakilos sila sa bawat hakbang. Dito, hindi sila makakakilos sa bawat hakbang. Ang trabaho nila ay sinisimulang gawin ng likod. At sa bawat hakbang, nagiging stable ang pelvis dito. Ang paa ay gumagalaw sa bawat hakbang sa hip joint. Dito, kasama ang pelvis, nagsisimulang gumalaw ang paa. Nagsisimulang magkaroon ng bigat ang lumbar region. Dito madalas na napipinsala ang mga disc sa ibabang bahagi ng lumbar spine. Anong ikaapat at ikalimang disc ng intervertebral? Dahil sa tuloy-tuloy na labis na paggalaw ng pelvis sa bawat hakbang, nagaganap ang kanilang pinsala. At or ma-RC strain ang mga kalamnan ng binti. Dahil umikot ang pelvis, lahat ng mga kalamnan na ito ay na-strain. Na-strain ang fascia. Ngunit, sa madaling salita, ito ay isang posisyon na walang magandang naidudulot ito. Maraming paglabag ang nagaganap. Dahil sa pisikal na mga pabigat, mas nagiging malala ang lahat. Dahil ang pabigat ay hindi pantay na naikakalat sa spine o sa mga kasukasuan, ang sacroiliac joint ay napipinsala rin. Ibig sabihin, ang posisyong ito hindi ito optimal para sa anumang pisikal na bigat. Maging ang paghiga ay hindi komportable dahil minsan ay umabot sa ganitong antas. Nawawala ang mobility sa chest section ng spine na hindi mo na mailalagay ang ulo mo dito. Kailangan na ang ganitong uri ng unan. Kung mayroon kang hangarin na ayusin ito, nagkaroon ka na ng ganitong oportunidad. Ang kailangan mong gawin dito ay una, kunin mo ang iyong telepono, lumapit ka sa salamin ng patigilid. Tumingin ka sa salamin na parang tinitingnan ka ng salamin mula sa likod. Kunin mo ang iyong telepono, tumayo kung gaano ka kakomportable, at kunan mo ng larawan ang iyong sarili ng patagilid para makita mo ito mamaya. Gawin mo ito bago tayo magsimula sa ating mga pangmedikal na hakbang. At pagkatapos, gawin mo ito ulit para maikumpara mo. Tingnan mo kung ano ang nagbabago o hindi. Kabayati, ano yung kailangan natin na ngayon? Unang-una, anong mga kalamnan ang gagamitin natin sa mga ehersisyo na gagawin natin ngayon? Una sa lahat, kailangan natin ang maliit na pectoral muscle at siyempre, ang malaking pectoral muscle. Ito ang maliit na pectoral muscle. Nakikita mo ba ito?
Kapag umikli vascular nerve bundle na nasa ilalim nito, mula sa leeg na madalas na naiipit sa kamay, mamamanhid ito sa kamay. Magbabago ang kulay ng kamay, magiging sobrang putla nito, nabubuo ang panghihina ng kamay. Hindi mo maaring i-develop ang lakas ng ganap dahil sa impulse mula sa utak, sa pamamagitan ng spinal cord. Parang mga kable na hindi maayos umaabot sa braso, ang sensibilidad ay nagbabago rin. Hindi mo na lubos na malaman kung ano ang hawak mo. Kung ano ito, wala ito. Maaaring mahina rin ang mga daliri. Maaaring magsimulang sumakit ang mga kasukasuan. Ganon din ang mga kamay. Ito ang maliit kalamnan sa dibdib. At sa likod dito ay malaking kalamnan. Ito ang trapezius na kalamnan. Mayroong itong itaas, gitna, at ibabang bahagi. Kailangan natin ito. At sa ilalim nito ay meron pang rhomboid na kalamnan. Ginagamit din natin ito ng kaunti. Ito ang dalawang kalamnan na gagamitin natin ito. Tingnan mo, ehersisyo ngayon. Para matanggal ang pananakit ng tuluyan at permanente. Kaya, simulan natin sa simula. Ito ang ating sasanayin. Ang trapezius mismo, ang itaas na trapezius. At ang gitnang at bahagyang ibabang bahagi, kailangan natin ito. Kaya para sa mga ehersisyo, kailangan natin ng isang rubber band, isang resistance band. Upang magsimula, maliit lamang dapat ito. Kaya huwag itong gawing masyadong matigas. Gawin mo muna. Simulan mo sa isa. Humihila ng kaunti. Sa mga kondisyon sa bahay, ipapakita ko kung paano gawin ito para hindi na kailangan ng lumabas. Kaya itong gawin ng lahat. Kailangan mo ng goma at pinto. Ito ang dalawang bagay na kailangan natin ngayon. Kunin ang goma tulad nito. Hatiin ito. Tingnan kung paano ito nahati. Tulad ng ganito. Ipapakita ko kung paano ito gawin. Heto ang isang maliit na butas. Buksan ang pinto. May maliit na butas. Ganito ang hitsura nito. At sa butas na ito, ipasok ang isang nakabuhol na goma at isara ang pinto. Magiging maayos ito. Iset ito ng ganito. Mali ang ginawa ko. Dapat ay halos kapantay ito ng mga siko mo, hindi masyadong mataas at gawin itong medyo mas mababa. Subukan mo kung gagana. Hindi ito magiging matatag, maaari mo itong ilagay sa kabilang panig. Kailangan mong maglagay ng isa pang buhol. Hawakan. Gawin ito para magkaroon ng parehong haba at ito ang mayroon ka dito. At ngayon ay kailangan mong hilahin ang goma at hilahin ito papunta sa iyo. Gawin mo ito para maging matatag, para maging pantay.
Una, subukan mong hilahin ito papunta sa iyo at kailangan mong lumayo sa pinto sa ganitong distansya para magawa mo ang ganitong galaw. Hilahin mo ito. Ang kailangan mong gawin ay madiin na pagdikitin ang balikat mo hanggat kaya mo. Pagkatapos mo silang pagdikitin ay dahan-dahan mong bitawan. Maaari mo itong hilahin ng mabilis, pero ibalik ito ng mabagal. Hinila mo rito at maaari mong hilahin papunta sa sarili mo ng mabilis. Ang mahalaga ay huwag gawin ng mabilis ang kilos pabalik. Dahil ang mga kalamnan na nasa pagitan ng iyong mga shoulder blade ay makakakuha ng pinakamatinding load sa kilos ng pagbabalik. Dito, mas hihilahin mo papunta sa iyo. Gagana ang mga kalamnan sa braso, ang pinakamalawak na kalamnan. Gagana rin pati ang rear delt. Pero ang pabalik na kilos ay upang mapanatili ang mga shoulder blade sa posisyon na inilagay mo dito. Mas magtatrabaho sila dito na siyang kailangan natin. Hilahin at ibalik muli. Hilahin ulit at ibalik. At sa ganitong paraan, gawin ang dalawang approach ng 10 beses. Gawin ng 10 beses at pagkatapos ay magpahinga. Pagkatapos ng 20 hanggang 30 segundo ay gawin muli. Ito ang unang posisyon. Dito, ang kamay mo, tulad ng karaniwan, ay nasa ganitong posisyon. Hilahin mo papunta sa sarili mo at gawin mo ang dalawang approach. Gawin itong tatlo. Iikot mo ang kamay mo tulad ng ganito. Itaas ang palad at gawin ang pareho. Hilahin papunta sa sarili mo at hilahin mo ulit papunta sa sarili mo. Sa gawin din ng mabagal ang ganitong kilos. Mapapansin mo na may kaibahan sa pagitan ng ganito na pagkilos at ganitong pagkilos. Magtatrabaho ang iba't ibang kalamnan sa iyong likod. Sa posisyong ito, bahagyang mas mapapagod ang mga ito. Sa posisyong ito, medyo mababa. Napupunta ang load sa lower trapezius. At mula sa mga kamay, lumilipat ang load sa mga kalamnan sa pagitan ng mga shoulder blade. Bumabalik ka rin sa pag-angat ng palad. Gawin ang kilos dito, hilahin pabalik, gawin din ang dalawang approach, parehong-pareho. Sa pagitan ng mga ito, magpahinga ka ng hanggang 30 segundo. Lahat ay nakasalalay sa kung gaano ka pagod. Kung talagang pagod ka, maaari kang magpahinga ng isang minuto. Ito ang unang ehersisyo. Ang gitnang, medyo mababang trapezius at rhomboid muscles ay medyo mas kawili-wili na ngayon. Kaya itali natin ang band sa ibaba. Gagawin natin ang parehong bagay.
Or hihilahin natin ito sa parehong paraan. Tumayo ka rin para makagawa ng buong amplitude ng galaw. At dito, anumang kalamnan ang pakiramdam mo ay mas pagod, mukhang mapupunta ang load sa itaas na bahagi ng trapezius bago ito lubos na ma-develop. Kadalasan ay hindi ito maayos na na-develop, lalo na sa mga taong may scoliosis. Sa simula, pakiramdam mo ay mas nakakapagod ito, pero hindi ibig sabihin nito na mali ang ginagawa mo. At dito, mula sa ibabang punto na ito, gagawin mo rin ang parehong bagay. Pagdidikitin mo ang mga balikat mo at ang likod mo. At dito gagawin mo rin ito sa dalawang posisyon. Kapag ang kamay mo ay nasa ganitong posisyon, iikot mo ang kamay mo. At sa ganitong posisyon, gagawin mo rin ang paghila paitaas. Kung hindi komportable ang pag-ikot ng balikat, maaari mong i-rotate ng 45 degrees. Ganito. At sa dalawang posisyong ito, sinasanay mo ang kalamnan na ito sa isang posisyon at pagkatapos ay sa ibang posisyon. Subukang gawin ang pagbalik na galaw ng mas mabagal. At sa ganitong paraan, binigyan natin ng load ang mga kalamnan na nasa pagitan ng mga balikat. Ang mga ito ang maghahawak sa ating balikat mula sa likod. Ngayon, kailangan nating i-stretch ang mga kalamnan na nasa harap. Dahil sa hindi pagiging balanse, dahil karaniwan na mas mahina ang mga ito kaysa sa harap. Dahil mas madalas tayong gumawa ng mga bagay sa harap kaysa sa likod. Bihira tayong gumamit ng ating mga kamay sa likod kaya mas malakas ang mga kalamnan sa harap tulad ng mga nasa dibdib. Karaniwan itong mas na-develop kaysa sa likod. Para sa susunod na ehersisyo, kailangan mo ng pintuan o mas mabuti pa. Ito ay para sa pagpapaunlad ng mobility ng mga balikat. Mas mainam na gawin ito sa isang sulok. Mas mabuti itong gawin sa isang sulok. Kaya, nakahanap tayo ng sulok. Tumayo tayo sa harap nito. Ilagay natin ang ating mga kamay sa ganitong paraan, sa mga gilid nito. Ilagay ito kung saan ka komportable, ilagay mo ang palad mo sa kung saan ka komportable. Ilagay ito na kung saan kapantay ng mga palad mo ang iyong siko. Tatayo tayo sa isang paa, ilagay natin ito sa harap tulad nito. Ilagay natin ang isang paa sa harap upang malapit tayo sa sulok. Ilagay natin ang pangalawang paa sa likod at gagawin natin ang ganitong paggalaw. Ilagay natin sa harap ang paa sa likod, itulak at sa ganitong paraan ang mga balikat at mapupunta sila sa likod mo. Magiging mas malapit sila sa bawat isa at sa harap, ang mga kalamnan ay mai-stretch. Gumawa tayo ng 10 ganitong mga galaw, una sa isang paa, pagkatapos ay sa kabilang paa.
Huwag kalimutang ilagay ang paa na nasa likod sa dulo dahil kung hindi mo ito ilalagay, mapapapunta ka sa harap tulad nito. Kailangan din na ang iyong pelvis ay mapapunta sa harap din. Ang ikalawang option ay kung wala kang sulok, halimbawa, oo, hindi mo gustong gawin ito sa sulok. Maaari mong gawin ang parehong bagay sa pintuan. Ipatong mo ang iyong mga kamay sa pintuan sa ganitong taas din. Sa taas na kapantay ng siko, ilagay mo ang isang paa sa harap at ganun din sa harap. Itulak mo ang iyong sarili. Magdidikit ang iyong mga balikat at ang mobility ng iyong mga balikat ay magiging mas mahusay at ang iyong balikat ay manunumbalik. Ang grupo ng mga ehersisyo na ito na para sa pag-stretch at pagpapalakas ay magbibigay sila sa iyo ng kalamnan na tono. At ngayon ang pinakakawili-wiling bahagi, kung ano ang gagawin upang ang posisyon ng katawan mo ay kontrolado, upang mapanatili mo ang posisyong ito ng matagal at anong galaw ang kailangan mong gawin upang magbago ang posisyon ng katawan mismo. Kung paano ito kontrolin, dahil kapag nakatayo tayo, hindi malinaw kung tayo ay nagbabaluktot o hindi, ginagawa natin ang komportableng posisyon ng katawan. No, ito ay para sa mga nanood. Ito na iyon, sa inyo ko lang ipapakita ito. Ang iba, na hindi nanood hanggang sa puntong ito, hindi sila swerte, sobrang maiinggit sila sa iyo. Ito ang kamay mo, ito ang buto. Tinatawag itong anterior upper axis ng subchondral bone. Narito mo ito, nakikita mo, eto, ito, eto, ito, eto, ito. May dalawang palatandaan dito, ang hinlalaki at itong buto na ito. Kapag tumayo tayo at ang hinlalaki ay nasa harap ng buto na ito, kusa nalilipat ang balikat sa harap dito. Kung ilalagay natin ang kamay sa likod, lilipat ang balikat dito. Susundan ng balikat ang kamay. At kapag kinontrol mo ang posisyon ng kamay, kusa na pupunta ang balikat kung saan ito nararapat. Kung ilalagay ko ang kamay ko rito, lilipat din ang balikat ko rito. At kahit ano pang gawin ko para maituwid, hindi ko magagawa ito. Kung ilalagay ko ang kamay ko dito, kusa na itong tatayo ng tama. At ang kailangan mong gawin ay sundin ang kamay. Para makatayo ng tama, hindi mo kailangang pagdikitin ang mga balikat mo. Hindi mo na kailangang ibaluktot ang likod mo o batakin ang ulo mo pataas. Lahat ng ito ay napakahirap at halos hindi magagawa sa tunay na buhay. Hindi posible na gawin ito ng patuloy. Napakadaling gawin ito. Kunin mo lang ang kamay mo, ilagay mo sa likod mo. Ang balikat mo ay mapupunta sa likod. Ito ay nasa posisyon na ito kapag napansin mo na ang mga kamay mo ay inilagay mo na sa harap. Ang pagbabalik nito sa unang beses ay magiging napakahirap. Ang unang ilang araw kaya maaari kang tumulong ng kaunti dito.
Ilagay mo lang ang kamay mo dito sa hita mo para hindi magbago ang pwesto nito. Ngunit ngayon ay kunin mo ulit ang telepono mo. Pagkatapos mong gawin lahat ng ito, natutuhan ang posisyon ng mga kamay, kumuha ka ulit ng larawan. Hindi mo na kailangang ipadala sa akin ang mga larawan. Kunin mo ito para sa iyong sarili. Ganun lang kasimple. Isulat sa mga komento kung mayroon kang kagustuhan. At kung wala, maaari ka nang huwag bumalik sa channel. Ito ay aking babala. Natutuhan natin ang paksa noong nakaraang beses. Isulat kung paano mo ito nagustuhan, kung gaano kahusay ang mga ehersisyo at gaano ito nagbago sa posisyon ng iyong katawan. Siya nga pala, mapapansin mo na mas masaya ka pagkatapos ng mga ehersisyo na ito dahil mas mabuti ang daloy ng dugo sa iyong ulo at mas mabuti itong umaalis at mas madali ka nang makahinga. Pwedeng mabuti ang mood, ngunit ito ay pagkatapos ng panood ng video. Gayun din ang ehersisyo. Sige, tapos na.